Good morning, good morning. Ayan po. Ngayong araw po ay pupunta kami ng Apalit, Pampanga para po kunin, dalhin yung materyales ng bahay ni Nanay Linda. Ayan. Sa ngayon po, dadaan po muna kami dun sa hardware. Alright, good na po. Dito na po tayo sa 4M Hardware. Ayan, para pick upin yung ating mga materyales dadalhin sa Apalit, Pampanga. Ayan. Ito po. Ayan natin sa likod kung kinakarga na. Ito. Ayan po. Bali jeep po yung ginamit namin. Alright. Oh.
Lourdes?
Ini po na yun, nakasakay na yung mga materyales. Yung iba nasa taas. Ayan, sakay na kami sa jeep.
Oy, ano sabi mo?
Gab!
Oo, thank you. Hindi, hindi, masusunod ka dito, no?
Itang kain na, kita lele, car wash, kota mi diretso.
Ay, kita lele, car wash na da, balaba.
Ayan pa yung mga gamit ni ano, yung gumagawa natin. Ayan.
Mag-evacuate lang.
Garin na kayo atatok lang. <laughs> Ayan po mga kakuya, nandito na po kami sa Apalit, Pampanga, sa bahay ni Nanay Linda. Ayan po yung ginamit namin sasakyan para deliver yung mga gamit niya. Ito po pala yung pagagawa ni Nanay Linda. Ayan. Papalitan po yung bubong. Ayan. Alright. Medyo mahaba po kasi yung ano, bubong na in-order natin. Ayan, no? Alright. Ayan, ah. Haba. Pag gagawin po ito, di ko po masyadong ma-video kasi uuwi po ako sa Tarlac. Update update lang po pag pupunta po kami dito paminsan-minsan. Ito po yung paggagawa niya, tapos pati yung terrace dito, bubong. Ayan.
Ay, ito po yung plywood na gamitan sa kisame. Oh. Makapal na po ito. Di media, 1/2. Gagamitin doon sa terrace.
Pero ay na pareho design eh. Pareho na ba? Parehas na design. Wala mo mas kaya
Wow. Alila parehas.
Na?
Alila. Halos mo, halos.
Kaya na.
Nay, ito po yung kulay ng ano mo. Halos kulay maroon na yan, maroon. Ayan, oh. Ayan na. Makapal po ito, makapal. Ay, oh, kapal, oh. Ayan, oh. Matigas. Alright. Ayan po, sali kaya pa pong bili muna kami ng ulam dito sa Chooks to Go.
325.
Ayan.
Dalawa.
Po mga kuya, bago kami mag-umpisa magkalag ng yero, siyempre mag-lunch muna tayo. Ayan. Ayan po, sama-sama tayong kakain. Ang ulam natin.
Yeah, ay niyo pa yung ulam na.
Ayan. To go. Chooks to Go. Okay, pakapangan nyo.
Gab!
Bye. Gab, kain na. Ayan po. Umpisahan na pong tanggalin yung mga lumang yero. Ayan sila, oh. Medyo mainit nga lang po tanghali kasi. Pero yan yung ano, ulap po. Medyo makulimlim mamaya niyan. Ayan po, yung ibang gagawin nila niyan, hindi ko maibibideo. Pero pag may natapos po, i-update ko na lang po. Kasi uuwi po ako ng Tarlac, maiwan yung mga nagtatrabaho dito. Ayan.
Ayan na po, natanggal na po halos yung mga ano natin. Ayan. Open, open na.
Kanya binigin.
Ayan po, bago po ilagay yung bagong yero niya, lilinisin muna ito tapos pipinturahan. Ayan. Para malinis. Alright. Alright, tanggal na po lahat ng mga lumang yero. Ayan na. Ito ang sisimulan nila ang trabaho bukas. Pipinturahan yan bago ilagay yung bagong yero. Ayan, kami po ay pauwi na. Kasi makulimlim. Wala na po yung ulan, no? Alright. Time check po, 5 p.m. Alright.